Ito ang inyong nurse ng bayan.
Kaagapay ninyo sa mga natural, simple, at subok na halamang gamot mula mismo sa inyong bakuran. Ang mga madalas na ginagamit ay mga herbs, bulaklak, buto, at mga ugat. Kung interesado ka sa mga tradisyonal na paraan ng pagpapagaling, naghahanap ng natural na paraan para alagaan ang kalusugan, o gusto mong matuto ng bagong kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan ako tuwing linggo para sa mga ligtas at praktikal at maka-Pinoy na health tips.
Ano ba ang tatalakayin natin ngayon?
Ano ang gagawin para sa magandang sirkulasyon ng dugo? Pagkatapos ng mahabang araw, kapag umuwi ka, maaaring mas mabigat at mas pagod ang iyong binti kaysa sa karaniwan. Maaaring mapansin mo ang pamamaga ng iyong paa at kung minsan ay maaaring maramdaman mo itong parang nanlalamig o parang may tinutusok-tusok. Kilala mo ba ang ilan sa mga sintomas na to? Ang mga sintomas na ito ay maaaring magbadya ng hindi magandang sirkulasyon ng dugo sa iyong mga kamay at paa. Ang mga sintomas na ito ay maaaring bahagi ng natural na proseso ng pagtanda at maaari ring resulta ng iba pang issue tulad ng pinsalang artery o ugat. Ito ay lalo na karaniwan sa mga taong may hypertension, diabetes o mga naninigarilyo. Bagamat ang mga sintomas ay maaaring hindi laging nauuwi sa malalang problema, maganda na rin na gamutin ang sirkulasyon. May mga panganib ng hindi maayos na sirkulasyon. Kung iiwan ito at hindi ayusin, maaaring magresulta ito sa iyong seryosong komplikasyon tulad ng varicose veins, pananakit ng binti, problema sa artery, at maging ang thrombosis. Sa natural na paraan, maaaring mapabuti ang mahinang sirkulasyon sa pamamagitan ng pag-inom ng green tea or parsley tea.
Pagkonsumo ng sapat na tubig, pagbawas sa pagkain ng asin, at pagkain ng cayenne pepper ay maaaring makatulong. Dagdag pa, subukan ding isama sa iyong dieta ang mga pagkain na mayaman sa omega-3, prutas na may asim at berdeng gulay. Alam mo ba ang posibleng mapabuti ang sirkulasyon ng dugo gamit ang likas na paraan? Mga natural na paraan para sa sirkulasyon. Isang mahusay na home remedy para sa sirkulasyon ng dugo ay ang orange juice at parsley. Dapat itong inumin lalo na ng mga taong may pamilyang kasaysayan ng sakit sa puso. Ang vitamin C na matatagpuan sa katas na ito kapag ininom sa tamang dami ay nagtatrabaho sa mga blood vessels at nakakatulong din sa pag-iwas sa pagtigas ng mga ugat. Iba pang pagkain na mayaman sa bitamina C na itinuturing ding makakatulong sa sirkulasyon ng dugo ay ang pinya, strawberries, kiwi, gulay tulad ng celery, beet leaves, and parsley. Ito ay tumutulong sa pagpapabuti ng sirkulasyon sa pamamagitan ng pagpapababa ng pamamaga at pagtulong ng daloy ng dugo sa mga arteries. Sa pagpapabilis ng paggaling, inirerekomenda ang paggamit ng mga katas tulad ng nabanggit natin kanina. Dahil dito, o ito ang pinakasimpleng likas na paraan na maaaring ihanda. Ito ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago at pagpapabuti sa kalusugan ng iyong mga arteries at sirkulasyon ng dugo. Katas para likas na panggamot sa sirkulasyon ay ang orange juice with parsley recipe. Ang orange juice na may parsley ay mayaman sa potassium, isang mineral na nagpapalabas ng sodium sa pamamagitan ng pag-ihi. Bukod sa pagiging diuretic, nakakatulong ito sa pagpapababa ng mataas na presyon ng dugo at nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo. Ito ang mga sangkap na ating gagamitin. 3 orange, isang tangerine, Isang cucumber na may balat, isang kutsarang parsley. Paano ito gawin? I-blend ang lahat sa blender at inumin ng diretso nang walang pagsasala. Ang pinakamaganda ay inumin ang juice na ito ng hindi bababa sa 3 beses sa isang linggo upang makamtan ang makabuluhang epekto nito. Ang simpleng tip para mapabuti ang sirkulasyon ng dugo ay ang paggalaw ng iyong mga binti at braso sa buong araw. Ito ay makakatulong sa pagpapabilis ng sirkulasyon at hindi magdulot ng pamamaga. Kaya't inirerekomenda ang regular na pisikal na gawain. Ang simpleng 20 to hanggang 30 minutong lakad ay nagdudulot ng malaking pagbabago. Kung kahit matapos ang mga pagbabago na ito ay hindi mo napapansin ang mga pagpapabuti, mahalaga na kumonsulta sa iyong doktor. May ilang sintomas na nangangailangan ng mas maraming pansin, tulad ng biglang pamamaga ng mga binti, paa o braso, pamamaga ng isang kamay o paa lamang, pamumula sa bahagi na namamaga ng paa o kamay, hirap sa paghinga, ubo o plema, lagnat, panlalamig o pamamanhid. Kung marami ka sa mga sintomas na ito, mabuting magkaroon ng gabay mula sa iyong doktor para makapagpa-diagnose at magbigyan ng pinakamabisang treatment sa iyong mga dinadaing. Inaasahan namin na makatulong kami sa iyo na mas makamtan ang mabuting kalusugan.
Sana makatulong ito sa iyong kalusugan sa paggamit ng herbal remedies sa kalusugan.